Kung tama po ba pumasok ng new business since related po ito sa full-time job ko?
Bali, yung full-time job work ko po is nagmamanage po kami ng mga Airbnbs and then gusto ko siya ngayong subukan, sarili ko naman. Pero nag-aalangan ako since yun nga parang ako na personally yung kukuha ng unit, ako na personally yung i-invest sa mga appliances. So parang sa part na yun, parang dun ako medyo takot pa magbitiw ng
Right. Kung sakasakaling gagastusin mo, aayusan mo, meron ka bang pangpuhunan sa panahon ngayon at sosobra pa ba yung pera mo kapag ka ginastusan mo ito?
No.
Okay, so di wag mong gawin. Hindi pa sapat eh. So para sa akin, ma'am, better mag-ipon tayo. Tapos kapag ka may pang-cash ka, may pambili ka ng mga appliances, kahit second hand lang. Hindi ko sinasabing brand new yung mga appliances na bibilin mo. Pag-ipunan natin. Pag nagastos mo na yon, then doon ko masasabi na maganda na siyang pagkakitaan. Kasi wala ka nang hinahabol na iba pang babayaran. At ang hinahabol mo na lang yung kikitain buwan-buwan nung condo mo. Hindi ka naghahabol ng utang sa mga appliances and all.